Pasok ko ng chapel, lo and behold, alam niyo kung sino nakita ko? Sa malayo pa lang, kitang-kita ko na kagad yung image, yung statue ni Saint Rita of Cascia. Yan, pakikita ko sa inyo, yan, na may hawak-hawak na bungo. And I was so amazed. Sabi ko, wow! Parang, grabe, wow. Talagang wow, Saint Rita of Cascia, nagpaparamdam ka talaga. You are really on the move. You're really praying, interceding sa cousin ng, ng asawa ko. Hello mga ka-faith! Welcome again to my vlog. My name is Brother Adrian Milag. Today, pag-uusapan po natin ang buhay ni Saint Rita of Cascia. Alam niyo, may joke nga daw eh. Pag medyo ikaw na parami ng kain, di ba? Na medyo marami ka na kain na carbs. Tapos pupunta ka kunyari sa, sa isang store, bibili ka ng damit. Tapos hindi magkasya sa'yo. Para magkasya yan, humingi ka daw ng intercession kay Saint Rita of Cascia.
What?
Yung iba medyo slow, hindi na gets yung joke, no? Medyo obvious na nga eh. <laughs> First and last joke na yun, okay? <laughs> Patawad po. O yung mga masyadong traditional dyan, sasabihin, oy, Brother Adrian, di mo naman ginagalang yung santo na yan. <laughs>
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
Alam niyo si Saint Rita of Cascia, isang santo yan na merong matibay na pananampalataya. At alam niyo ba, si Saint Rita of Cascia ay patron siya ng mga hopeless cases, yung mga imposibleng sitwasyon. Para siyang si Saint Jude Thaddeus. Kung pakiramdam mo ay parang hopeless, walang solusyon, di ba? Yung mga problema mo, ang kwento ni Saint Rita of Cascia ay magbibigay sa'yo ng pag-asa. Sino nga ba si Saint Rita? Alam niyo si Saint Rita ay pinanganak siya noong thirteen eighty-one sa Italy. Isa siyang babae na buong buhay ay nag-alay ng kanyang pagmamahal at sakripisyo. Kung hindi niyo po alam yung naging buhay ni Saint Rita, ang una niya talagang gusto ay gusto niyang pumasok sa pagiging isang madre. Gusto niyang maging yung consecrated life. Bata pa lang siya, pangarap niya na talaga magmadre. Pero ang nangyari, ang gusto ng kanyang magulang ay magpakasal siya. Parang may nirereto sa kanya yung magulang niya. So pinakasalan niya yung taong pinili ng kanyang mga magulang para sa kanya. Alam nyo, kahit mahirap ang buhay ng may asawa, ay hindi sumuko si Saint Rita at lagi siyang merong pananampalataya. Alam nyo ba nangyari sa buhay ni Saint Rita? Namatay at nawala ang kanyang asawa at ang kanyang mga anak.
Actually, yung naging story ng kanyang asawa kasi yung parang yung clan nila merong uh, mga away. So, isa sa naging biktima doon yung kanyang asawa. So, pinatay siya ng kanyang mga kamag-anak. Yung mga anak niya ay gustong gumante. Parang na-mindset sila nung, nung isang kamag-anak nung tatay nila na sinasabihan na iganti nila yung tatay nila, ganyan-ganyan. Pero unfortunately, yung kanyang mga anak ay in the, in the very young age ay namatay ng isang sakit. Kung titignan po natin, it's a grace of God na hindi nila nagawa, natuloy yung kanilang planong gumante, ipagganti ang, kanyang, ang kanilang ama. Nung namatay yung kanyang asawa at ang kanyang mga anak, ay dun nahanap ni Saint Rita ang tawag sa kanya ng Diyos sa loob ng kumbento ng Cascia. Dito siya nagpakita ng tunay na debosyon sa pamamagitan ng pagdarasal at pagtulong sa iba. At isa sa nakilala si Saint Rita of Cascia, yung kanyang himala sa kanyang buhay, yung nagkaroon siya ng stigmata na o yung sugat na katulad nung kay Kristo na lumabas sa kanyang noo. Kaya nga titignan niyo yung mga image niya, meron siyang stigmata sa kanyang noo matapos siyang magdasal. At alam nyo, ito ay tanda ng kanyang uh, malalim na pagkakaisa sa paghihirap ni Kristo. At dinala niya ito ng may pasensya at pagmamahal sa loob ng fifteen years. Imagine that, mga ka-faith. Yung pain na yun, yung suffering na na-experience ni Saint Rita for fifteen years. So she bear all of it. Uh, she bear the suffering of Christ. So naging isa siya sa paghihirap at naging sakripisyo sa atin ng Diyos. Alam nyo, kaya yung mga san- santo ay mga banal because they know what is sacrifice. True sacrifice is. It's about sharing with the sacrifice of Jesus. Amen? Isa sa mga de- depiction din ni Saint Rita ay yung uh, nakikita natin siya na meron siyang hawak na bungo. Kaya nga madali siyang makilala yung santo na merong hawak na bungo. Alam nyo, actually, nung una ko siya nakita, parang ang weird, no? Bakit siya may hawak na bungo? Yung parang gano'n, medyo creepy, medyo nakakatakot. Sa mga ka-faith natin nag, nagtatanong, kaya siya may hawak ng bungo ay hindi para takutin tayo, kundi ipaalala sa ating lahat na maikli lang ang buhay dito sa mundo. At may mas malalim tayong destinasyon pagkatapos ng ating buhay dito sa mundo. Amen? Alam nyo, para kay Saint Rita, ang simbolo ng pagiging handa sa kabilang buhay at pagpapahalaga sa oras natin dito sa lupa. Kumbaga, yung bungo na yun is sinisimbolize nun yung mortality.
Na lahat ng meron tayo dito, dito sa mundo, lahat ng ito ay temporary, even your life. Katawan mo, di ba? Lahat ng meron ka ay temporary lang yan. Pero yung kaluluwa mo, it will live forever. Pero ang tanong dyan, after mo mabuhay dito sa mundo at pag namatay ka na, saan ka mapupunta? Dalawa lang naman yan. Heaven and hell, right? Yes, in, in our Catholic faith, we believe in purgatory. But once you arrive in purgatory, parang sure na yun na mapupunta ka talaga sa heaven because yan yung purification stage para mapunta ka ng heaven. Di ba? Yun lang yung dalawang tanong. Saan mo gusto pumunta? Sa langit o sa kumukulong uh, dagat-dagatang nagliliyab na impyerno? Alam nyo, sa buong buhay ni Saint Rita, marami siyang mga pinagdaanan na parang wala ng solusyon. Napakahirap ng buhay ng may asawa na wala pa yung kanyang asawa at kanyang mga anak at yun nagkaroon siya ng stigmata. Napakasakit nun. Pero kahit kailan ay hindi siya nawalan ng pag-asa. Ang kanyang matinding pananampalataya at mga milagrong nagawa ay nagpapakita na sa Diyos ay walang imposible. Si Saint Rita, na, napaka-powerful ang kanyang intercession. Alam nyo, personally, ako na-witness ko yung uh, power of her intercession. Alam nyo, nakita nyo siguro to lately, yung nag-post ako sa aking social media at humingi ako ng prayers to this one specific person, yung pinsan ng aking asawa na si Jessica, si Ralph Anthony Maningding. I'm sure baka nakita nyo to. Kung hindi nyo po alam ay si Ralph Anthony Maningding ay pumanaw na po siya last February two. Piyesta ng ano yan, ng Presentation of the Lord, yung Candelaria. Before yung pagpanaw niya, nakita talaga namin, kaming mag-asawa, especially my wife, yung paggalaw ni Saint Rita para ipagdasal yung kanyang pinsan. Nung nalaman namin na yung kanyang pinsan nag-collapse daw, it was last week of January, ganyan, may inattend kaming isang kasal nung panahon na yon. Tapos binalita sa kanya na inatake daw, uh, natumba daw yung kanyang pinsan. At sobrang nag-worry talaga yung asawa ko kasi yung pinsan niyang ito ay kababata niya at sobrang close sila nito na since I think high school, college, magkasama na sila talaga. Isang school yung, yung pinag-aralan nila. Yung kanyang pinsan na to, ano siya, gay siya at alam niya din yung naging lifestyle ng kanyang pinsan kaya talagang pinagdadasal niya ito araw-araw. Pero walang any judging dito sa pinsan niya. Pinakisama niya talaga to ng maganda kahit na ganun yung lifestyle ng kanyang pinsan, di ba? Because Who we are to judge? Ang pwede lang naman natin gawin sa ating mga kasama sa ating buhay, mga mahalaga sa ating buhay, ay syempre, yes, we correct them kung may nakikita tayo mali, yung, yung fraternal, fraternal correction kung kailangan talaga, and ipagdasal sila. Pag nasabi na natin sa kanila yung totoo, we preach the truth to them, eh sila na po bahala paano nila tatanggapin yun. Pero patuloy tayo nagpapaalala sa kanila. Kaya nung nalaman ng asawa ko yun nangyari sa kanyang pinsan, talagang nag-alala siya at pinagdasal kagad namin ang kanyang pinsan. Then, eventually, binisita namin yung pinsan niya, pinsan niya na ito sa Bulacan. At nung binisita namin siya, actually inuwi na siya ng kanyang mga magulang sa bahay. Yung hospital na pinagdalan sa kanya ay hindi na siya kayang i-treat kasi ang nakita sa kanyang brain, may nakitang parang mass tumor na three point five centimeter, ganun nakalaki. Ang mga neuro ay very limited lang yan sa hospital, konti lang naman meron yan. Parang unnecessary na magstay siya sa hospital na yon kasi wala namang neuro. So nag-decide ang kanyang family na uwi, uwi muna siya sa bahay, medyo hindi na maganda yung kondisyon niya. Nung nakita namin yung pinsan niya na yon, talagang nakahiga na lang at medyo ano pa siya, nakakakilala pa siya, nag-hi pa siya sa kay Jessie, saka sa akin, nakilala niya pa kami. Kitang-kita sa kanya yung lost memory niya, parang wala na talaga siya sa sarili kasi nga utak yung tinamaan eh, may, may tumor, talagang hindi okay. And nung time na yon, syempre, ang sinabi sa akin ng asawa ko ay ipag-pray namin uh, yung kanyang pinsan. Mag-lead ako ng prayer kasama ang pamilya ng kanyang pinsan. So, nag-lead ako ng prayer, okay, supplicatory prayer, okay. So, syempre, tinawag natin yung mga tulong ng mga, ni Mama Mary, ng mga anghel at ng mga santo sa langit. At habang humingi ako ng mga intercession sa mga saint, nabanggit ko doon si Saint Rita of Cascia. Bigla na lang talaga pumasok sa akin, Saint Rita of Cascia, because I know he she is the patron of the hopeless cases. Kasi nung panahon na yon, yung sitwasyon ng kanyang pinsan ay hopeless talaga. Yung time na binanggit ko yung Saint Rita of Cascia, tumatak din yun sa aking asawa. Kung hindi nyo pa alam, i-backtrack ko lang kayo. Nung first time na nakita ng asawa ko yung, yung statue ni Saint Rita, actually nagpakita na yan sa kanya nung last year pa lang, okay, December, nakita niya na yan doon sa Antipolo Cathedral. Sabi niya, bakit ganun yung itsura nun? Nung parang madre, may hawak na bungo, ang weird, nakakatakot, parang ganun. Ayaw niya lumapit. Then, nung narinig niya yung pangalan na Saint Rita of Cascia, tumatak to sa kanya at ni-research niya kung sino to. At during that moment, kasi nga talagang hopeless na yung sitwasyon ng kanyang pinsan, hopeless talaga, as in talaga nagpi-fifty-fifty na. Humingi siya ng uh, intercession kay Saint Rita of Cascia. Actually, she do a novena. And nung panahon na yon, yung kasi nga sa Bulacan, kon- konti ang neuro. So we encourage the family, yung family ng kanyang pinsan, na dalhin na to sa P G H. Kasi doon lang talaga merong talagang mga specialized doctor na sobrang um, makakatulong dito sa kanyang pinsan. Kasi talagang wala eh. Hopeless na talaga. So, nung kinabukasan, biglang nag-collapse ulit yung pinsan niya na Loss of conscious na talaga yung pinsan niya. So doon na siya dinala ng ambulance sa P G H. And thanks be to God, ay tinanggap siya sa P G H. Shoutout sa mga doctors and nurses at sa lahat ng medical staff ng P G H. Napakagaling nyo. Saludo ko sa inyo. Actually, nakausap namin yung doctor na nag-handle sa kanya. Actually, yung pinsan niya, nung dinala doon, ni-revive na nila yung kanyang pinsan. Kasi fifty-fifty talaga nung dinala na. Ni-revive nila at na-revive pa nila. Na M R I nila yung pinsan. Nakita nila yung sa brain ng kanyang pinsan, hindi pala siya mass tumor. Isa pala tong nana na kumakalat na sa kanyang brain. Parang ang nangyari, na-discover nila yung pinsan niya ay merong T B. So lumala, so kumalat pumunta ng brain, so naging T B men- meningitis. So yung mga nakikita doon sa kanyang brain ay hindi yun mass, nana yun. So kumakalat na sa brain, syempre pinupush niya yung brain. Syempre alam naman natin function ng brain, di ba? Lalo na sa lahat ng senses, motors natin, even our organs, brain, kumokontrol niyan eh. Kumbaga yan yung C P U natin. Kung ano man mangyari dyan, konting ano lang dyan, a force or merong konting tumor ay talaga maapektuhan tayo niyan. Yung ating ginagawa, yung, yung normal na ginagawa natin. And nakakamatay talaga yan. Ang number one kaagad na recommendation doctor is brain surgery. Pero even na maoperahan yung kanyang pinsan ay parang they do not assure yung family na babalik pa si Ralph sa normal kasi pwede siyang maging lantang gulay talaga kasi nga grabe na yung nana sa kanyang brain. Pero yun yung only last option is brain surgery. Ang nangyari, yung pinsan niya nag-undergo ng brain surgery, pero uh, sa tulong ni Father Flavie, okay, na isa sa na-interview natin dito sa aking vlog, na humingi ako ng tulong sa kanya na baka meron siyang kakilala sa P G H na pwedeng makapagbigay ng anointing of the sick ng sacrament sa kanyang pinsan before to operahan. Hospital chaplain na si Father Chris ay siya yung nagbigay ng anointing of the sick before operahan yung pinsan ni Jesse. So thank you so much, Father Chris. Shout out sa'yo. At sa lahat pa ng mga hospital uh, chaplain na napaka-crucial ng role nyo bilang isang pare na mabigyan ng sacrament yung mga pasyenteng, uh, 'di ba, yung nag-aagaw buhay, yung dadaan sa surgery, kasi importante yun eh, na kahit anong mangyari before this surgery ay nakareceive ng sacrament yung taong ito. Okay, makakatulong to sa kanyang salvation. Before yung brain surgery ay nabigyan siya ng sacrament. And yun na, nagtalaga humingi na ng intercession yung asawa ko kay Saint Rita. Nag-start siya ng nobina. And thanks be to God, yung twelve hours na brain surgery na survive yun na kanyang pinsan. Dinala na siya sa recovery room, naging okay lahat. Ilang araw after his surgery, actually nagugulat yung mga doktor kasi kinakamusta yan ng, ng, ng uh, wife ko, ano ng status, ano yung nangyayari, ganyan-ganyan. Nung nagugulat yung actually mga nurse, yung doktor, na Nagiging maganda yung development sa pins ng kanyang pinsan na mayroong mga brain function, yung paghinga, okay, lumulunok pa nga. Kasi nga, nung dinala talaga, hopeless na talaga eh. Then, eventually, nang habang patagal siya ng patagal sa recovery room, mga ilang days, actually one week pa nga siya nagtagal, ay nagulat sila yung fast rec- yung recovery, yung response ng brain ng kanyang pinsan. We're grateful na ganito yung nangyayari, yung nagiging progress niya. Para makita rin namin, we visited si Ralph sa P G H at nung bumisita kami dito, actually ito na yung last day ng nobina na ginagawa niya kay Saint Rita of Cascia. Alam nyo mga KaFaith, dito kayo magugulat. Before kami pumunta ng P G H, actually nagre-research ako ng simbahan na nakapangalan kay Saint Rita of Cascia. Para syempre hingi kami ng dasal. Pero wala akong makita na malapit doon. Medyo malalayo yung nakikita ko. At nag- na, syempre kung yung simbahan na yun ay nakapangalan sa saint na to, for sure may relic yun. Pero wala akong makita talaga. Pumunta na kami doon sa P G H, binisita namin tong pinsan niya, at nakausap namin yung doktor. Okay talaga, as in nakita namin yung, yung progress. Pag tinatawag siya ng uh, asawa ko, Ralph, ay nagre-response yung kanyang mga kamay. Ay, ay, alam nyo na aware yung taong to kahit na hindi siya na nakakausap. Nagdala rin kami ng mga tulong or mga gamit na pwedeng gamitin ng kanyang pinsan dur- during yung stay sa hospital, yung mga medical supplies, something like that. Nakalimutan ko kasing dalhin yung, actually nagdala kami electric pan. So nakalimutan ko dalhin yun sa na, nasa sasakyan. Pinabalik ako ng asawa ko ni Jessie, pabalik ng para kunin yung electric pan na yun. Pagbaba ko doon sa parking, and then nung nakuha ko na yung electric pan, pabalik na ako ulit doon sa kwarto kung saan nakastay yung pinsan ng wife ko. Yung doon sa parking, kitang-kita mo kasi yung tagusan eh. Makikita mo yung chapel ng P G H. Nung naglalakad ako, nakita ko kagad yung chapel. So, ang ginawa ko, dali-dali, ay dumiretso muna ako bago ako bumalik. Alam nyo, nung pagpasok ko ng chapel, lo and behold, alam nyo kung sino nakita ko? Sa malayo pa lang, kitang-kita ko na kagad yung image, yung statue ni Saint Rita of Cascia. Yan, pakikita ko sa inyo, yan, na may hawak-hawak na bungo. And I was so amazed. Sabi ko, wow! Parang, grabe, wow. Talagang wow, Saint Rita of Cascia, nagpaparamdam ka talaga. You are really on the move. You're really praying, interceding sa cousin ng, ng asawa ko. Nilapitan ko yung image, nakita ko may relic pa niya, yung ginamit niyang veil. At nakita nyo rin, pinost ko din ito sa aking uh, Facebook account. Sinabi ko to sa asawa ko at na-amaze siya, pinuntahan talaga namin kagad.
At nagdasal doon yung asawa ko. She is crying at that moment. Yan, pinicturean ko pa nga. Hindi rin siya talaga makapaniwala. Talaga naramdaman na, namin yung presensya ng santong ito na they are really alive, praying for us twenty-four seven. Ang kagandahan sa kanila, they are not bound in time. So kahit nasan tayo ay kaya nila tayong ipagdasal. Yes, kahit nasan ka, tumawag ka sa kanila, ipagdadasal at naririnig ka nila. At ito yung experience namin. Naniniwala ako na lahat ng naging proseso sa kanyang pinsan, yung natanggap siya sa kaagad sa P G H, naoperahan siya kagad, naging maganda yung progress, ay lahat to ay may tulong ng prayers ni Saint Rita of Cascia. At yung pinaka-importante sa lahat, yung nabigyan yung kanyang pinsan ng anointing of the sick. Hindi man siya nabigyan ng Sacrament of Confession and Eucharist kasi nga hindi, wala na, hindi na talaga makausap, hindi na makapagsalita. Yung anointing of the sick na lang talaga ang mabibigay. We felt so good. We felt so assured na magiging okay at makakaligtas yung pinsan niya. Makaka-recover talaga. Hindi yun yung nangyari. Mga ilang araw lang, February two, nagulat na lang ako in one morning, ginigising ako ng asawa ko, sabi niya, patay na daw si Ralph. And I was so shocked. I questioned God. Sabi ko, why? Paano, paano nangyari yun? Okay na okay naman siya. Eh, tapos bigla na lang daw uh, ng three A M, hindi na daw makahinga, parang hindi na daw okay yung lungs. eight in the morning, ay, di ko lang alam yung exact time, basta mga eight yun, dun siya na-pronounce uh, napatay na siya. Uh, Feast of Candelaria yon. Sobrang nakakalungkot. Personally, kilala ko din talaga tong tao, yung si Ralph. Natulungan din niya, niya kami nung, nung uh, bago kami kasal ni Jessie. Kahit maikli lang yung panahon para nakilala ko siya, pero naging maganda naman yung mga memories ko sa kanya. Parang, Saint Rita, bakit ganon? Naniniwala kami na pinagdasal mo siya. On that moment, God impressed in my heart, that is the answered prayer, Adrian. Alam nyo, minsan in, in times of death and mortality, we don't understand bakit pa naging answered prayer to. Pero kung titingnan natin in a bigger perspective, sa mata ng Diyos, syempre di na makikita kung ano nakikita ni Lord. Lahat ng plano ng Diyos para sa atin ay always the best. Even if the answer is death, it is always the best. We don't understand why right now, in due time, pag nandun na tayo sa langit, makausap na natin si Lord, maiintindihan din natin why. At katulad nung nangyari sa pinsan ng, ng asawa ko, yes, my, my wife, nag-mourn siya, nalungkot siya, but she, ge-, she received this peace that her cousin ay nasa mabuting kalagayan. Naniniwala kami na kung wala man siya sa langit ngayon, at, at, at least nakatungtong siya ng purgatory, even if yung ganun yung naging lifestyle niya in the past. But God's grace and mercy is more powerful than our sin. The, the point na nabigyan din siya ng anointing of the sick, ng sacrament, at namatay siya ng Feast of Candelaria, which is pre- presentation of the Lord. He was presented to the Lord. Yun yung parang pinanghawakan namin at naniniwala kami yung, yung pagpaparamdam at yung mga yung manifestation ni Saint Rita of Cascia, nakita namin sa P J, hindi yun coincidence lahat eh. And shout out sa brother natin na naglagay ng image dyan ni Saint Rita of Cascia sa P G H. Actually, nag-message pa, sa, pa siya sa akin. Nakita niya yung post ko, minessage niya ako sa, sa page na uh, siya yung may-ari nito at nakita niya kasi yung naging uh, impact nito sa mga pasyente sa P G H. Kaya he decided na ibigay na lang talaga sa P G H dahil malaking tulong to sa mga pasyente doon, especially sa mga kamag-anak with hopeless cases. Very consoling na merong mga santo tayo sa langit na magdadasal sa atin. Amen. Supposedly na si Ralph ay lilibing siya ng February seven. Dara-schedule siya ng February eight. Okay, Thursday. Ito ah, magugulat kayo mga ka-faith. Kasi nga 'di ba nag-undergo siya ng brain surgery. Tapos yung part ng kanyang skull ay tinanggal yun kasi nga masyado nang nakalobo yung kanyang brain para mag, hindi na mag-cause ng too much pressure, kailangan tanggalin. Pero before siya i-discharge, syempre ibabalik yun. Okay, pero hindi na nga nangyari yon kasi nga namatay na siya. Nung kinuha yung katawan ni Ralph kasama yung, yung kanyang part of the skull, nakalagay siya sa parang styrofoam na may mga yelo, ganyan. So binigay din sa, kam- sa pamilya, sa kamag-anak. So nung ililibing na si, si Ralph, yung kanyang skull, yung part ng kanyang skull ay nilagay din, sinama doon sa Uh, kanyang kabaong, isama sa kanyang paglibing. After no, nag-usap kami ng, ng wife ko, parang siya pa nagsabi, di ba si Saint Rita of Cascia may hawak siyang skull sa kanyang mga image. Tapos nakita natin nilagay din yung, yung skull ni Ralph sa kanyang kabaong bago siya ilibing. Wow! Parang oh my gosh. Actually, nung, nung araw na yon, which is February, February eight, yun din ang simula ng fifteen Thursday devotion kay Saint Rita of Cascia. Okay, kasi may tinatawag na fifteen Thursday devotion kay Saint Rita of Cascia before ang kanyang feast day ng May twenty-two. Bakit Huwebes? Kasi may particular na tema sa buhay ni Saint Rita na pinagninilayan at pinagdadasalan tulad ng kanyang kababaang loob, pasensya at malalim ng pananampalataya. So fifteen uh, Thursday ito. At nag-start yon Nung mismong araw ng libing ng kanyang pinsan. Wow! Kung Augustinian friar ka, kung mga Augustinian, alam yan. Kasi nga, Augustinian si Saint Rita of Cascia eh. It really console us, it assure us that Ralph nasa mabuti siyang kalagayan. He is in purgatory right now. We, we, kasi pag namamatay isang tao, hindi natin pwede sabihin, nasa langit na yan, nasa langit na yan. Hindi, hindi ganon. Hindi natin alam eh. Uh, hindi tayo pwede pumasok sa langit na meron tayong bahid na kasalanan. So, kailangan natin mag-cleansing, mag-purgation. Naniniwala tayo, mga Katoliko, na meron talagang purgatory. Sino ba ang mamamatay dito na walang kasalanan? Lahat tayo! Hindi natin alam eh. Alam ba natin kung kailan tayo mamamatay? Hindi. Katulad ni Ralph, thirty-three years old lang siya. Batang bata. Imagine that. Alam niya ba na mangyayari yun sa kanya? Hindi. Kaya nga we hope during yung moment na yon, pina-extend pa ni Lord yung kanyang buhay kasi nung dinala na siya sa P G H, before siya operahan, eh, ni-revive na lang siya nun eh. Halos patay na talaga, na-revive na lang. In-extend pa ni Lord ang kanyang buhay, and we pray na during our prayers, intercession, and, and your prayers to Him, ay nagkaroon siya ng encounter with the Lord. Diba? Kahit hindi man siya conscious, di niya man, naka, hindi siya nakakausap, pero niniwala tayo na meron tayong kaluluwa ha. At yan ay may connection sa Diyos. At we pray that during that moment na na-extend ng buhay niya, even it, it is one week after the surgery, ay nagkaroon siya ng personal encounter with the Lord. Diba sa tulong ng ating mga dasal at sa tulong ng dasal ni Saint Rita of Cascia. Kaya nung panahon na yun, we are really assured na gumalaw ang Diyos sa buhay ng kanyang pinsan. At ito ang beauty ng ating Catholic faith. Hindi tayo nagjo-journey mag-isa. We journey as a family. Na itong pamilyang to, the militant and the triumphant church, ay tinutulungan tayo to live our life, how to live it. Parang ito ay tumutulong sa atin para ilapit tayo sa Diyos, to sanctify our life. Yes? Diba yung mga tulong ng mga santo sa langit, katulad nung na-experience namin with Saint Rita of Cascia, na she is really praying for Ralph. Ang daming mga signs na pinakita. Naniniwala kaming hindi coincidence yun, na lahat ito ay will ng Diyos. Amen? Ito yung patotoo that our saint, Catholic saint, they are alive and they are really praying for us. Kaya alam nyo mga ka-faith, sa buhay ni Saint Rita, marami din sa mga naging intercession niya, kahit sa anong bigat ng kanilang pinagdadaanan, through the intercession of Saint Rita ay napapagtagumpayan nila ito. At nagkaroon ng conversion, pagbabago sa buhay, because sa tulong ng Diyos, lahat ay posible. So I hope na na-inspire kayo sa story na to ni Saint Rita of Cascia. At kung ikaw din ay merong karanasan sa intercession ng santang ito, pwede mo bang i-share dito sa comment section, dito sa video na to? Kung saan mo to pinapanood, i-share mo nga sa comment section ano yung naging experience mo din kay Saint Rita of Cascia. And mga ka-faith, speaking of our Catholic saint, Alam nyo ba na everyday ay pwede nyo makilala ang mga different Catholic saint? Paano? Sa tulong ng number one Catholic app sa buong mundo, which is yung Hallow App. Katulad ng buhay ni Saint Rita, dito rin makikita nyo ang iba't ibang buhay ng ating mga Catholic Saints. Makikita nyo dyan sa Hallow App, isa yan sa mga content nila na sobrang makakatulong sa inyo para makatekize tayo about our Catholic saint at para lumalim pa ang ating debosyon sa ating mga santo. At syempre, para mapalalim pa ang ating spiritual journey bilang isang Katoliko. I-download nyo na po ang Hallow App. Libre lang po yan mga ka-faith. At gusto ko rin palang i-promote mga ka-faith ang ating Adrian Milag T V merch. Itong mga Catholic merch nat- natin, katulad nitong suot ko, yung Katoliko Ako shirt. Kung interested kayo na mag-avail ng ating Katoliko Ako shirt, ilalagay ko yung link sa taas or sa baba ng video na to. At mga ka-faith, maraming maraming salamat sa lahat ng inyong mga support at sa panonood ng vlog na to. Thank you and God bless.
Gusto mo bang maging isang online missionary? I'm sure sobra ka na blessed at na-inspire dito sa vlog or interview na pinanood mo ngayong araw na to. Alam mo, bilang isang online missionary, hindi ka lang uh, basta dapat nag-like or nag-comment dito sa pinanood mo ngayon. Make sure na i-share mo to sa mga friends and relatives mo. Kasi naniniwala ako, di ba, na-bless ka naman dito, na-inspire ka dito sa anumang mga natutunan mo habang pinapanood mo to. Make sure na i-share mo to sa mga kakilala mo, uh, sa kamag-anak, kaibigan, or even sa strangers, sa newsfeed mo, sa Viber, sa Messenger, or et cetera. Dahil nagkaroon to ng impact sa buhay mo, dahil marami ka natutunan dito, so I'm sure na yung mga tao makakapanood nito ay magkakaroon din sila ng same blessing na naramdaman mo. We will spread the good news, itong inspiration na to sa maraming tao. So para maging isang online missionary ka mga ka-faith, marapat lang na i-share mo to, itong vlog na to or interview na pinanood mo ngayong araw na to. Okay, so thank you and God bless.